Bihira na lang tayo makakita ng ganitong community na napaka-simple lang, pero makikita mo talaga yung present. Kaya naman for today's vlog, samahan nyo kami ni Aura. Dadayuhin natin ito. Ito yung tinatawag na Kapihan. Part siya ng Socorro. At kaya naman for today's vlog, dahil wala kaming gagawin sa araw na to at napag-usapan namin ni Sir Henry na dadayuhin namin ang Kapihan. Sabi ko pa nga sa kanila na oo, habang nag-stay ako sa place nyo dahil napaka gusto kong ma-appreciate nyo, makita din kung ano yung iba din naman yung atake doon. Kaya naman sabi ko sa kanila, mag-ready na kayo at magmumotor lang kami dahil nasa taas po sila ng bundok nakatira or nasa top po sila nakatira. Kaya naman motor lang po ang kayang umakyat doon. Bago pa nga kami umakyat doon dahil sabi nga ni Sir na bawal daw mag-short. So bumili na kami dito sa Changi-Changi ng pajama or any kind na mataas. Ito yung napili namin dalawa ni Aura na suotin. Sabi ko pa kang Aura, kasi napaka-sexy mo, syempre respectful or respect din kung ano yung mga rules dahil tayo yung pupunta sa place nila or tayo yung bibisita sa kanila. Sabi ko pa nga sa kanya na parang bagay din naman pala kahit sa sobrang init ng panahon. Ito na nga, nag-angkasa na nga kami, dalawang motor kami. At sa alam mo bang napansin ko, na-appreciate ko po talaga yung mga Socorrohanon dahil especially itong pamilya ni Sir Henry. Grabe sila, yung parang wala kahit busy sila, nabibigyan pa rin kami nilang time na gusto nilang maikot, mapuntahan namin ang mga nakatagong gem or spot dito sa lugar nila. Itong Socorro is sikat na sikat talaga to, and especially itong Kapihan. I think narinig nyo na po ito last time or kahit saang platform itong Kapihan. Dahil ganap nga may piyesta sila, hindi ako nakahabol ng piyesta nila. Pumunta ako dito yung kakatapos lang ng piyesta nila, pero sa susunod na taon ay make it sure na mabibisitahan ko to sa kanya. Nasa taas nga to sila ng bundok, so meaning to say is may kalayuan siya doon sa proper or doon sa downtown. Sabi ko pa nga kay Sir Henry, bababa na kami kasi syempre parang single yung gamit namin is mabato-bato pa. At lucky nga kami today dahil hindi maulan, so hindi masyadong madulas at okay pa yung daan. Dito talaga parang iba, ramdam mo yung present nila na parang dinala ako. Parang ramdam ko sa akin in my own experience. Para akong dinala yung parang sa una pang panahon na parang 1990 na napakasimple lang at makikita mo talaga yung community at mararamdaman mo talaga yung present ng place. Kaya naman sabi ko pa sa kanya na parang nanghinayang nga ako ng time na to dahil marami nag-invite sa akin na gusto magpiesta daw kami dito. Sabi ko pa nga sa kanila, dapat pala pumunta rin ako nung time na yun. Kasi sabi ko pa nga next year, pag bigyan pa tayo ng privilege na makagala, kung maka-explore man o si God na bahala. Gusto kong dito ako magsi-celebrate ng piyesta sa kanila. At ito nga yung mga bungad nila dahil sabi nga nila, dami daw nilang design kasi kahit nung gabing to, meron silang event or meron silang mga comedian. Sabi pa nga nila, dapat sir nandito kayo. At sabi ko pa nga, no, alam mo yung tipo talaga na parang nagkakaisa sila, yung nakikita mo talaga yung Kaisahan dito ng mga local or mga community ng mga tao na napapakita nila kung yung mga bisita na ma-amaze talaga. Kasi ako, yung ganitong community na napakaliit lang, na-amaze ako at nagulat nga rin pala ako kasi yung mga kapitbahay ko sa town ko nandito rin sila pero paalis na rin sila. Sabi ko pa nga gusto kong i-explore, mag-ikot-ikot dito. Pero nakapunta na ako dito mga 2 years ago, I think. Very long time ago na nakapunta ako dito. Ganun pa rin yung atake, ganun pa rin yung vibes nila. Tapos nga dito is, ito yung mga ganito nila, parang Happy Fiesta Kapihan, welcome to Perpetual, ay di ko alam. Parang dito yata nagpapakain nung time na yon, nung time na to, dito nagpakain sila, parang open sa lahat. Sabi ko pa nga kang Aura, napaka-perfect yung atake natin dahil nakagamit tayo nitong abuli or ito yung kuan na to. Sabi ko pa nga sa kanya na, alam mo naman po kung napapanood nyo, nakikita nyo, na mahilig talaga ako sa bulaklak. Hindi po talaga mabubuo yung lakad ko without the flowerlism. So ayan, ang aking atake is mag-flowerlism tayo. At sabi ko dito, alam mo na sobrang na-amaze ako yung place na to, yung itong atake dito na yung welcome kasi napaka-colorful at ramdam mo talaga yung alam mo naman talagang bibong-bibo ako pagkasama. Oo, pag makakasama nyo ako, lalo na pag ako yung tour guide. Ay, sabihin ko sa inyo dito sa isla ng Siargao, sulit ang bakasyon nyo. Welcome to Kapihan, to the home of Saloneras. Saloneras is mananayaw or like magaling sumayaw. Parang ganun yung narinig ko. Gusto ko nga i-try itong akyatin itong tinatawag na itong kawayan. Di ba pag sa mga piyestahan, bihira na lang makita natin na merong mga nag-umakyat ng kawayan, naghuhulihan ng baboy. Dito sa kanila meron pa rin ganyang kaganapan na merong kawayan tas merong flag doon sa taas pag sinong una makaakyat o makakuha. Parang ganun. Hindi ko na nakikita yan sa mga pistahan, mga ganun. Kasi ngayon pag piyesta, kikita mo naman talaga yung kuwan nila dito, community, di ba? At sabi ko pa nga nung time na yun, kasi nga meron daw nagbabasketball doon sa taas at may kandalayuan. Sabi ko pa, ay, napayakap tuloy ako kang kuya. Ang ganda ng ngiti ni kuya. Na-in love ako sa local dito. Para sabi ko, single ka ba? Sabi niya sa akin, yes. Dalawa lang daw sila magkapatid at I think 19 years old pa ito siya. Nakalimutan ko lang yung pangalan niya. Pero tawagan nilang natin siya si Junel. Ay, or Junjun. Hoy, Junjun! Grabe naman to si Junjun magpatakbo. Sabi ko sa kanya, careful lang kasi ayokong ma-fall. Ma-fall sa'yo. <laughs> Ay! Dahil may kalayuan yung basketball court nila, kailangan imotor. Di buti nga pinasakay ako niya. Tapos sabi niya, hindi naman daw siya busy. Sabi ko sa kanya, magbabayad na lang ako pang gas. Sabi niya, wag na kasi nga bisita kayo. Gusto ko rin na maikot niyo yung place namin. O di ba, imagine mo mga ganong tao na parang gusto kang ipakita nila kung anong meron sa kanilang kaganapan dito or anong meron sa kanilang place. Yung mga tao dito talaga is parang I think yung kuwan nila, source of income nila yung pagtatanim. I think, parang sa tingin ko lang ha. Pero grabe, ang sarap dito tumira kasi ma-away ka from the stress, away from the toxic like place, toxic mga na nangyayari. Pero grabe yung atake dito, yung alam mo yung present.
Yun yung gusto ko talaga eh. Nung palabas na nga kami dito, sabi ko pa nga sa kanya na parang gusto kong bumalik ulit dito sa place na to. Para akong dinala sa year of 1999 or 1990. Nandito na kami sa taas. Ito yung basketball court nila. Pilit nga akong hinuhubaran ni sir kasi nga sabi niya sa akin, bagay di bagay sa'yo nakapajama, dapat mag-short ka lang. Huy! Daming lalaki dito ngayon. Huy, uhahay. Kasama nga namin si Sir at si Imos. Hi Imos, I love you. I miss you, darling. Palagi mo pala ba akong tinatawag na tita? Naaamis ako sa'yo kasi nga super nire-respeto mo ako. At pagkatapos na nga namin noon, sabi ko pa na baba na tayo kasi marami pa tayong gagawin dun sa baba at maliligo kami. Itong guy na to is nakilala ko lang din dito sa social media. So kilalang kilala ko na siya. Tapos ayun, nagka chika na rin kami. So sinamahan niya akong ibaba kasi nga wala akong masakyan na motor. Sobrang bait itong batang to. Sabi ko sa kanya, kuan, keep up the good job. Ito na nga kami ni Aura, nakababa na kami dito ni Aura at iba, parang pagod na halong masaya at good experience. Kayo, nag-enjoy ba kayo?